Hello mga kaurag, ito na naman po si Kaurag nagbablog. Andito na naman si Kading mga kaurag o mga kalapatids. Bali, uh, nagpaula na naman si Kading, tapos may kasamang isang bata. Nagpaula na naman, uh, pumunta sa isang barangay. Ah, uh, kalapit lang ng barangay namin mga kalapatids, sa Barangay Pakul. Tapos lalabas lang doon. San Isidro na yon, Barangay San Isidro. Ang layo nun, medyo malayo. Naglakad lang kayo ding. Naglakad lang kayo.
Ah. Opo.
Tapos anong pangalan mo, boy? <laughs> Dagol.
Dagol. Oo.
Grabe. Hindi na kayo nagpasok sa ano, paaralan?
Kakatapos lang.
Ha?
Kakatapos lang.
Ah, kauuwi lang daw mga kalapatid sa sa ano sa sa paaralan nila. Tapos sa uh, pakauwi, yun. Pinagpalit ni Kading yung kalapati niya, yung asawa daw nito. Blue bar. Yung asawa niyan mga kalapatid, so basang-basa pa mga kalapatid. So kagaya na ano na Kading, oh, basang-basa sa ulan, oh.
Itom niya na may put.
<laughs> Basang-basa sa ulan. Ito si ano, si Dagulo. Grabe, oh.
Pabara ko mo kaurag.
May ano, may nito yan. Ah. Ilabas mo nga yung nito. Ayun. <laughs> Magic hero pala to si ano, ah, si ah, Dagula.
Pabara ko mo kaurag.
<laughs> Nitoy na nitoy mga kalapatid. So nakapaa pa yan mga kalapatid. So saan yung tsinelas mo, boy?
Zero.
Wala.
Zero.
Naglakad lang kayo ding.
Mm.
Grabe, naglakad lang si Kading mga kalapatids kasama tong bata, oh. Mapalit lang yung kalapati. Mahilig kasi si Kading magpalit ng kalapati. <laughs> Ayun, oh. Siguro pag nagkaroon to ng girlfriend, ipagpapalit to ng kalapati yung girlfriend niya mga kalapatid. <laughs> Mahilig magkalapati. Tapos may tarpaulin dito sa Kading, oh. Nakuha na Kading yung tarpaulin, eh.
Day, taklob lang niya sa taklob yan sa motor ni mama niya.
Dito. Ah, kala ko.
Tigko kami lang ting may sirungan.
Kala ko kinuha ay. Dito tayo sa labas mga kalapatids kasi maganda dito eh. Ayun, oh. Itim na itim, oh. Gustong ipagpalit sa akin ni Kading eh, kaso ayaw ko eh. Gusto ko kasi mga puti eh. Puti at saka brown. Puti at saka brown. Kung may yelo nga ano eh, yelong kalapati, gusto ko pa rin kahit yelo eh. <laughs> May yelo ding na kalapati ding.
Pag kinulayan.
Oh, pag kinulayan daw mga kalapatids. Hindi, meron ding. Medyo nagyayelo ng konti.
Igwa nga ning pink.
Meron.
Igwa nga ning pink.
Pero yung yelo, meron talaga ding yung medyo nagyayelo dyan, oh.
Oh.
Pero maganda yung ano, yung ilong niya mga kalapatids, oh. Nagre-racing din eh. Tapos yung mata niya, oh. Bull eye din eh, malaki. Tapos ito yun, ito, ganda na oh, red, red na red yung ano, yung mata oh. Pareho racing. Ito yung nitoy mga kalapatids, hawakan mo nga din. Ito yung nitoy <laughs> mga kalapatids, oh. Kawawa naman oh. Nitoy na nitoy oh, basang basa oh. Pero pwede pa itong mabatsir eh. Pwede pa itong mabatsir eh. Kung sa akin lang to, babatsirin ko pa to eh. Kahit nitoy lang to eh.
Binigay lang po yun sa amin.
Pwede pa itong alagaan eh.
Binigay lang po yun sa akin.
Pero parang ano lang to eh, ka, kaano lang ng ano, ng bato-bato. <laughs> Medyo malaki lang ng konti sa bato-bato eh. Pero kalapati to mga kalapatids eh. Kalapati ano. Pero ang liit ng mata oh. Maliit lang talaga yung lahi nito eh. Ewan ko kung ilang months na to mga kalapatid.
Stapler yan.
Siguro mga two months na ata to. Yun oh, liit ng mata oh. Basang-basa eh. Na ano, nanginginig eh.
Kunin na dali.
Maganda sana yung panahon oh. May balita na naman kasi na may bagyo mga kalapatids eh. Pero andyan na yung ano, yung ano, yung araw eh.
Ano dali.
Palubog na naman yung araw.
Kunin na.
Ano din, kumusta yung ano, yung si Brown ko?
Ayos lang.
May ano na.
Nagmimit na.
Malapit na mangitlog.
Buka na yun unti yung ano, ganito na oh.
Ah, mangingitlog na yun. Basta sa akin yun din nga, yung brown ko din nga. Tapos, paramihin mo muna, tapos bigyan mo ako ng lahi. Lahi, kahit isa lang na lahi din.
Kaurag! Mahali na palang ko igdi.
Saan?
Pag, pag naghali, bago kami dugod mahali, iwalat ko na ang dugod yung salampati.
Alin?
Si salampating brown pag mayo pa.
Saan mo iiwan? Ganito daw mga kalapatids, ah, bakit kayo aalis din?
Wala na kami pambayad.
Ay, pabibenta nyo na yung unit nyo. Ay, bibenta na daw mga kalapatids yung unit ni, yung bahay ni Kading. Kasi wala na daw panghulog yung uh, nanay niya mga kalapatids. Eh. Bali, i-ano na lang, i tawag dito, ibibenta na lang nung nanay niya.
Hmm?
Kasi wala nang panghulog eh.
<laughs>
Ganun talaga dito mga kalapatid sa ano sa lugar namin kapag uh, wala nang.
Sige na, kaurag.
Sige na, sige na ding. Pero ang balak daw ni Kading, kapag wala daw ako mga kalapatid, isusuksok na lang dito.
Nakakarton naman eh. Isusuksok na lang daw. Sabitin mo na lang dito ding oh. Lagyan mo ng ano, ng tali.
Tali.
Lagyan mo ng tali dyan. Sabi ni Kading, pag umalis na si Kading, yung kulay brown daw, yung native ko, bali sasabit na lang daw dito kapag wala ako.
Sige na, kaurag.
Oh, sige ding. Malapit nang umalis sa Kading eh. Bali, bibenta daw yung ano, yung unit. Ah, ganyan talaga pag ah, wala nang panghulog. Kasi ang tawag dito sa amin, rent to own eh. Rent to own. Kapag wala ka ng panghulog, eh, papalisin ka na ng ano, ng uh, subdivision dito. Kaya kailangan may panghulog ka mga kalapatids para matapos mo yung uh, unit mo. Ah, yun, kawawa naman sa Kading eh, na naging uh, naging uh, kaibigan ko pa naman dito. Pero ganun pa man, eh, pasalamat pa rin ako kay Kading kasi ah, marami kaming naging uh, experience dito sa pagkakalapati. Tapos uh, saludo nga ako kay Kading eh, kasi nabalik pa yung ano, yung uh, paborito kong kulay ito. Nabalik pa to ni Kading eh. Yan oh. Yan. Yung uh, dinakma ng ano ng bata. Gumawa ng paraan si Kading eh, para lang mabalik sa akin. Kaya yun yung update ng aking uh, uh, kalapati. Tapos yung kalapati ni Kading. Ah, medyo matagal pa naman daw po, sabi ni Kading. Medyo matagal pa naman. Ah, bahala na kung yun yung plano ng uh, nanay ni Kading, eh wala tayong magagawa mga kalapatids. Kaya ganyan yung uh, buhay talaga mga kalapatids. Uh, hanggang dito na lang yung vlog ko, Kaurag Vlog on YouTube. Hanapin nyo na lang po. Bye.